Bakas pa rin ang baha at putik sa ilang bahagi ng Bicol Region dahil sa hagupit ng Bagyong Kristine. Sa isang barangay sa Albay, pera ang kapalit ng kada sako ng putik. Saksi si Ian Cruz.
Wala ng pundasyon sa ilalim at pwedeng bumagsak anumang oras ang tulay na ito sa Oas Albay. Kaya bawal na itong daanan ng mga sasakyan. Mga residente na mismo ang nangangasiwa sa pagbabantay. Barado rin at hindi madaanan ang kalsada mula Libon at Pio Duran dahil sa mga landslide. Makapal na putik naman ang iniwan ng pag-apaw ng ilog at palayan sa mga bahay sa barangay Ubaliw sa Polangui, Albay para mapabilis ang paglilinis at makatulong na rin sa mga nasalanta. Binibili ng barangay sa halagang 10 piso ang kada sako ng maiipong putik. Pero sa dami ng putik sa lugar, naubos ang pondo ng barangay.
Siguro hindi ka ako gagastos ng mga 10,000 or mga 1,000 sacks. Pero 2 days pa lang, naka-accumulate po kami ng 1,980 sacks. So nag-total po siya ng 19,800 po. Tigil na muna kasi yung LGU naman po, nag-provide naman po sa amin ng tupad.
Pero dahil wala namang presyo ang pagtutulungan, tuloy ang paglilinis ng mga residente. Sa gitna naman ng evacuation center na ito sa Bula, Camarines Sur, nakaburol ang 31 anyos na babae. Inatake raw siya sa puso matapos tumaas ang tubig sa evacuation center kung nasaan ang kanyang pamilya. Ayon sa kanyang kapatid, 2 araw pa bago siya nadala sa ospital kung saan na rin siya namatay.
Yung tubig nga po, hindi na po kayang dumaan ng mga ambulansya.
Baha pa sa 6 na barangay sa Bula dahil sa Bagyong Kristine. Kaya nangamba ulit ang mga residente nang muli na namang bumuhos ang malakas na ulan.
Takot na po. Baka bigla na na pong tataas tong tubig.
Tulong ang hiling ng mga residente roon. Nagsusumikap naman daw ang LGU na maghatid ng dumarating na tulong. Habang wala pa, nagtiyaga na muna manghuli ng isda sa baha si Joseph.
Lagay po ako ng lambat doon sa gitna ng mga taniman ng palay para may makuha akong pangulam namin mamayang gabi.
Di rin nakaligtas sa baha ang Bula Public Cemetery.
Lagpas taong baha ang tumama dito sa bayan ng Bula at dito nga sa kanilang sementeryo, makikita natin yung bakas ng tubig dito sa mga nicho. Pero magkagayon man, putikan man itong lugar na ito at may baha pa rin, sinisika pa rin bumisita ng mga kababayan natin dito bilang pagpapahalaga sa mga mahal nila sa buhay.
Kahit po nalubog kami, sila pa din uunahin namin linisan. Tapos eh mag-aano na po, araw na nila.
Maulan naman sa Mamburao, Occidental Mindoro, pero maaga pa lang ay nasa sementeryo na si Tatay Entor. Kinukumpuni ang puntod ng yumaong may bahay.
Eh, sa akin nga po, sa bahay ko nga, baha pa rin eh. Ito muna ako una ko. Ay, siyempre, para maayos naman yung bahay ng aking commander. <laughs>
Noong nakaraang taon lang pumanaw ang misis ni Tatay Entor matapos ang halos 50 taong pagsasama. Dalangin niya magandang panahon para makabisita sa mismong araw ng undas.
Siguro po, maaaring pumunta po. Kung hindi man po, ay di, siyempre panahon eh. <laughs>
Maaga rin nag-ayos ng puntod ng ama si Lloyd. Sinuong din ang bahang nagpalubog sa malaking bahagi ng sementeryo.
Kahapon po ay nandito na po kami naglinis. Kaso nga lang po malakas po talaga yung ulan kahapon, hindi po namin natapos. Medyo mahirap po, struggle po pag mag-iigib po sa labas. Once in a year lang naman po yung ganun.
Para sa GMA Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.